Pagkain dulot ay buhay, si Jesus na pong mahal. Buhay natin siya kailanman. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Alleluia, Alleluia, Alleluia.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Unang araw ng pista ng tinapay na walang lebadura. Araw ng pagpatay ng kordero para sa Paskwa. Tinanong si Jesus ng kaniyang mga alagad, "Saan po ninyo ibig na ipaghanda namin kayo ng hapunang Pampaskwa?" Inutusan niya ang dalawa sa kaniyang mga alagad, "Pumunta kayo sa bayan. May masasalubong kayong isang lalaki na may dalang isang bangang tubig. Sundan ninyo siya sa bahay na kanyang papasukan at sabihin ninyo sa may-ari, ipinapatanong po ng guro kung saang silid siya maaaring kumain ng hapunang Pampaskwa kasalo ng kanyang mga alagad. At ituturo niya sa inyo ang isang malaking silid sa itaas na mayroon ng kagamitan. Doon kayo maghanda para sa atin." Nagtungo sa bayan ang mga alagad at natagpuan nga nila roon ang lahat gaya ng sinabi niya sa kanila. At inihanda nila ang hapunang Pampaskwa samantalang sila'y kumakain, dumampot ng tinapay si Jesus. At matapos magpasalamat sa Diyos, ay kanyang pinaghati-hati at ibinigay sa mga alagad. "Kunin ninyo, ito ang aking katawan." Wika niya. Hinawakan niya ang kalis at matapos magpasalamat ay ibinigay sa kanila. At uminom silang lahat. Sinabi niya, "Ito ang aking dugo ng tipan, ang dugong mabubuhos dahil sa marami. Sinasabi ko sa inyo, hindi na ako iinom ng alak na mula sa ubas hanggang sa araw na inumin ko ang bagong alak sa kaharian ng Diyos." Umawit sila ng imno at pagkatapos ay nagtungo sa bundok ng mga olibo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome sa Our Lady of La Salette Quasi Parish kung saan ayos lang umiyak. Samahan ka ng mahal na ina sa pag-iyak at sa pagdarasal upang maging maayos ang lahat. Amen.
Sa halip po na maghomilya, naatasan po ang inyong abang lingkod, kasama ng lahat ng mga pare, lalo na dito sa Bulacan, na basahin ang opisyal na pahayag ng Diocese ng Malolos tungkol sa panukalang batas na nagpapahintulot ng absolute divorce, House Bill ninety-three forty-nine. Alam po ninyo, well, sorry ah, mag-i-insert ako ng mga insights ko para hindi masyadong mainip kayo, okay? Alam po ninyo, kapag nagpapahayag ang ating inang simbahan, lalo na hinggil sa mga mahalagang isyu sa ating lipunan, mga isyong may matinding epekto sa ating moralidad at sa kapakanan ng lahat ng tao, ito ay hindi opinyon ng Santo Papa, hindi opinyon ng Obispo, hindi opinyon ng mga pare, hindi opinyon ng kahit sinong tao. Ang ipinapahayag po namin ay ang nasisigurado naming katotohanan ni Kristo. Katotohanan kahit masakit, katotohanan kahit hindi katanggap-tanggap sa atin, kailangan nating tanggapin. Kung ang Panginoon ay totoong Panginoon natin. Ano sabi niya? Hindi lahat ang tumatawag sa akin ng Panginoon, Panginoon ay maliligtas. Sapagkat hindi lahat ang tumatawag kay Kristong Panginoon ay tunay siyang Panginoon. Tunay mong Panginoon si Jesus kung susundin mo ang kaniyang mga utos. Lahat tayo dito nagmamahal sa Diyos. Hindi tayo magsisimba kung hindi natin mahal ang Diyos. Pero kung tunay nating mahal ang Diyos, ano ang sabi ni Jesus? If you love me, you will obey my commandments. Huwag nating isipin masyadong napakabait ng Diyos. Totoo, masyadong napakabait ng Diyos. Pero hindi sa kaparakarang o hindi sa paraang okay ang lahat sa Kanya. Ikaw, napakabait mong magulang, okay ang lahat sa'yo? Okay na magdroga ang anak mo? Bahagi ng pagmamahal ay utos. Sapagkat yung inuutos ay makabubuti sa minamahal. So kung talagang Panginoon natin si Jesus, susundin natin siya. At kung talagang mahal natin siya, susundin natin siya. Sapagkat ang utos naman niya, hindi naman din para sa Kanya. Kahit di tayo sumunod sa Kanya, walang mababawas sa Kanya. Kahit sumunod tayo sa Kanya, walang madadagdag sa Kanya. Ang pagsunod natin sa Kanya ay para sa atin talaga. At ang sabi ng Panginoon, love me with all your heart. So sundin mo ko ng buong buo, hindi yung gusto mo lang sundin.
Masusukat nga ang pagsunod natin sa Panginoon kapag yung pinakamahirap na sundin ay ang ating susundin. Dali lang magsimba. Dali lang. Kaya naman di tayo maliligtas dahil nagsisimba lang tayo. Maliligtas tayo kung tayo sumusunod sa Kanya ng totoo. So dapat malinaw yun, ha? Para pakinggan nyo ito. Kasi kung iisipin nyo, opinion, opinion lang ito ng mga pare, opinion lang ng obispo, opinion lang ng Santo Papa, ay matutulog na kayo. Opinion lang yan ng tao. Diba? At may kahinaan kami, may kapintasan kami, aminado kami. Kaya nga hindi kami po pwedeng magbigay ng opinion sa inyo eh. Nasusundin ninyo? Tao lang kami. May kahinaan kami tulad nyo at nagkakamali din kami. Pero kapatid, ang ipinapahayag namin ay ang totoo. Ang katotohanang galing kay Kristo. At ang totoo, totoo, kahit sino ang magpahayag nito. Kahit ang tatay mo'y chain smoker, sabihin niya sa'yo, huwag kang manigarilyo. Totoo yon. Kahit chain smoker siya. So ito'y totoo. Ano man ang maipintas ninyo sa mga pare ninyo. Hindi nakabatay sa tao ang totoo. Nakabatay ang totoo sa totoo at sa kung sino ang nagsabi nito. Sino ang nagsabi nito? Ako ang katotohanan, ang daan at ang buhay. Maliwanag na sinabi ng Panginoon niya. Kaya, pakinggan natin. Obligasyon namin sabihin ito sa inyo. Ngayon, kung ayaw niyo makinig, eh di wag. Basta kami sinabi namin sa inyo, kung ayaw niyo sundin, hindi namin sagutin. Sagutin ninyo. John three nineteen. Naparito sa mundo ang liwanag, pero pinili mo ang dilim, ikaw ang bahala doon. Nalaman mo ang totoo, hindi mo pinakinggan, ikaw ang bahala doon, hindi kami. Ha? Pero kapag hindi namin sinabi ito, patay kami! Go to our first slide. Nakita ko yan sa F B kanina lang, nang magbukas ako, tsamba-tsamba, tama-tama. Ang parang sinasabi dyan, nung unang slide, sabi niya, ang sabi ng pare, masama ang diborsyo eh. Ang sabi nung sumagot, makikinig ka sa pare na sumumpa na hindi mag-aasawa?
So again, wala ngang kinalaman sa amin, hindi man lamang kami asawa, pero ang pinapahayag namin sa inyo ay ang totoo. Bahala kayo kung makikinig kayo. Pero pananagutan namin sabihin ito. Diyan lang yung slide, please. Noong ika dalawampu't dalawa ng Mayo, taong two thousand twenty-four, ipinasa ng mababang kapulungan ng Kongreso ang panukalang batas na magpapahintulot ng diborsyo dito sa ating bansa. Bagamat hindi pa ito ganap na naisa sa batas, mainam na pagnilayan nating mabuti kung ano ang maaaring maging dulot nito sa ating sarili, sa ating pamilya, at sa ating pamayanan. Sa pakikipaglakbay ng simbahan sa mga bata at kabataan, sa mga mag-asawa at mga pamilya, saksi ito sa katotohanan ng wala namang perpektong pamilya. Buko, batid nito ang pinagdaraanan ng mga biktima ng karahasan at pang-aabuso sa tahanan. Malawak rin ang karanasan ng simbahan sa pag-agapay sa mga mag-asawang hindi magkasundo dahil sa iba't ibang mga kadahilanan. Kaya huwag niyo pong isipin na wala kaming alam sa pag-aasawa.
Marami nga kaming alam kaya hindi kami nag-asawa.
At kami mismo, merong mga kamag-anak na hiniwalayan o humiwalay. Meron din kaming mga kamag-anak na nagsasama ng hindi kasal. Kaya huwag niyo sabihin wala kaming alam. Kaya naman, nandun ang malasakit ng simbahan. Pag sinabing malasakit, nararamdaman namin yung sakit. Alam namin yung problema. Pero, ang malasakit ng simbahan ay hindi lang para sa isang tao, kundi sa buong miyembro ng pamilya. Sa usapin kasi ng diborsyo, hindi lang ang mag-asawa ang apektado, kundi ang mga anak. Sa pagtugon therefore ng simbahan sa usaping ito, ang isinasaalang-alang niya ay ang lahat. Pwede nang alisin yung slide. Mga batas at pangangalaga sa kapakanan ng mag-asawa at pamilya. Ang pag-ibig ay pananagutan. Ang mga mag-asawa ay dapat mulat. Dapat alam niyo ito. Sa mga responsibilidad na kaakibat ng kanilang pagkapasya na magsama hanggang kamatayan nung sila ay kasal.
Hindi lahat pwedeng magpare. Kahit gusto mong magpare, siguraduhin mo na hindi ka mag-aasawa. Kasi yun ang isa sa requirement ng pagiging pare. Hindi rin lahat, kahit gustong magpakasal, pwedeng magpakasal. Siguraduhin mo na kapag napasok ka, hindi mo iluluwa ito. Wala namang pumipilit sa'yo eh. Pero dapat, pagpasok mo, alam mo ang responsibilidad nito. Kung may kakulangan man o paglabag sa sinumpaang kasunduan sa kasal, kapwa ay pinagtatanggol din ng batas ang karapatang pantao na bawat kasapi sa pamilya. Sa katunayan, maraming mga batas na ang umiiral sa ating bansa na tumutugon sa mga nakikitang suliranin ng mga mag-asawa at pamilya. Marami ng mga remedyo, marami ng mga batas. Sa Family Code of the Philippines, pinahintulutan halimbawa ang annulment at legal separation. Ang mga batas na ito ay maaaring improve, mas gawing madali, at mas gawing mura, abot kaya. Halimbawa ang annulment. Meron ng mga batas eh. Pinangangalagaan naman ng Republic Act number ninety-two sixty-two or Anti-Violence Against Women and Their Children Act two thousand four ang kapakanan ng mga bata at kababaihan at pinapapanagot ang gumawa ng karahasan kahit pa ito'y isang kapamilya rin. Ang mga batas na ito ay naaayon sa mga turo ng simbahan na kung sakaling mayroong karahasan sa tahanan o anumang mabigat na kadahilanan, maaaring maghiwalay ang mag-asawa, bagamat hindi nasisira ang tipan ng kasal. Father, binubugbog na ako. Father, impyerno na ang buhay ko eh.
Eh di humiwalay ka!
Pwede naman eh. Bukod rito, ang simbahan mismo ay may pamamaraan upang malaman kung mayroon nga bang bisa ang kasal sa ilang sitwasyon. Sa pamamagitan ng Declaration of Nullity, ipinapahayag na walang bisa ang naging kasal sapagkat walang kakayanan ang isa o dalawang partido na pumasok sa isang makabuluhang tipan. Again, meron ng mga batas. So bakit kinakailangan pa ng diborsyo na po pwedeng abusuhin ng kahit sino? Magpirmahan lang kayong dalawa. Ang sabi ng mga mambabatas, gagawin namin stricto ito. Hindi po pwedeng kahit sino po pwedeng mag-apply at mag-grant ng diborsyo. Hello? Nasa Pilipinas tayo.
Nasa Pilipinas tayo na yung isang kriminal o hindi pa napapatunayang kriminal pero dapat ay humarap sa kaso. Ilang petsa na hanggang hindi pa nakikita.
At nasa Pilipinas tayo na may nagiging mayor na hindi mo alam kung talagang Pilipino. Nasa Pilipinas tayo na basta may pera ka, may koneksyon ka, malaki ang posibilidad makuha mo ang gusto mo. Sinong magsasabi sa inyo ngayon na may matinong pag-iisip na hindi maabuso ang diborsyo? Sinong magsasabi sa inyo ngayon na may matinong pag-iisip na hindi mangyayari yung kahit hindi pa dapat maghiwalay ay maghihiwalay na? Bakit? Dahil may diborsyo. Sa gayon, ang kasal ay magiging papel talaga na lang. Na po pwede mong scratch, pwede mong itapon, and kailanman mo kaibigan. Gusto mo ba na maging ganyan ang kasal mo? Ang kasal ng anak mo? O tama, di ba? Alam ng Panginoong Jesus sa mga suliranin ng mag-asawa at pamilya. Nang makatagpo niya ang isang Samaritana sa balon na may kinakasamang hindi niya asawa, at nung iharap sa kanya ang babaeng nahuling nakikiapid, ipinadama niya ang kanyang pagmamahal. Subalit hinikayat niya silang talikuran ng kasalanan at magbagong buhay. Kaya naman bilang simbahan, sa pagmamalasakit sa mga mag-asawa at pamilya, hindi kailangang makompromiso ang pagpapahayag ng mabuting balita. Naiintindihan ng simbahan ang karaingan at ang hirap na pinagdaraanan. Pero mayroon tayong katotohanan na hindi dapat ikompromiso kailanman. Kaya naman, ang pangunawa at paninindigan namin ay walang pinagkaiba sa sagot ni Jesus sa Pariseyong nagtanong tungkol sa diborsyo. Dahil sa katigasan ng inyong ulo, kaya iniligta ang utos na ito. Subalit sa pasimula pa, nang likhain ng Diyos ang sanlibutan, nilalang niya silang lalaki at babae dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at magsasama sila ng kanyang asawa upang sila ay maging isa. Eh hindi na sila dalawa, kundi isa ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Sinasabi ng mga pabor sa diborsyo na ito'y unang-una para sa kapakanan ng mga babae. Kapatid, ko-questionin mo ba ang pagmamahal ng Panginoon sa mga babae? Baka hindi ka nagbabasa ng banal na Biblia. Walang pinaka may malasakit at may pinakapagmamahal sa mga babae kundi si Kristo. Pagsamasamahin man ang concern at ang malasakit ng lahat ng mga pro-divorce sa buong mundo, wala yan sa kalingkingan ng pagmamahal ni Kristo sa mga babae at sa mga inaapi. Ikaw pa ba ang pabayaan ni Kristo? Eh, biktima nga ka lang ng nanloko sa'yo, nanakit sa'yo at nang iwan sa'yo? Ikaw pa ba ang pabayaan ng Panginoon? Hindi ka niya pababayaan. Panghawakan mo yan. Pero huwag mong sasalingin ang kanyang kautusan.
Next slide, please. Maganda ang kasal. Alam niyo yan. Nararamdaman at nakikita niyo yan sa mga mag-asawang tunay na nagmamahalan. Pinapangit lang ng tao. Pinapangit lang ng asawa mo! Na nanloko, na walang modo, na sinaktan ka, binugbog ka, iniwan ka. Siya nagpapangit, hindi si Kristo. Okay. Hindi ibibigay ni Kristo ang sakramentong ito para maging pahirap sa buhay ng tao. Hindi ginusto ni Kristo. Walang kinalaman si Kristo na niloko ka ng asawa mo. Baka nga bago kayo makasal, gumagawa siya ng paraan para hindi niyo siya mapangasawa eh. Eh, mapilit ka eh. Gayunpaman, walang kinalaman. Siguradong gumawa pa rin siya ng paraan upang hindi ka lokohin ng asawa mo. Kaya lang may kalayaan ng tao. So magalit ka, huwag din sa asawa mo, sa demonyo na gumamit sa asawa mo. Pero huwag kay Kristo at sa utos niya. Maganda ang kasal. Hayaan mo maranasan. Hindi ka man sinuwerte dyan, kung pwedeng palarin ang magiging anak mo. Ngayon, kung i-endorse mo yung diborsyo, kung pwedeng hindi na ito maranasan ng anak mo. Bakit? Kasi, sa simula pa lang, ikakasal pa lang sila ng magiging asawa niya, nandun na agad ang pag-iisip, hmm, konting problema, sige, divorce na lang tayo. Pupwedeng hindi maranasan yan ang anak mo kung gagawin mo na lang na papel ang sakramentong tinatag ni Kristo. Sa huli, ang pagbabawal ni Jesus sa diborsyo ay nagmula sa kanyang malawak at malalim na kaalaman, hindi lang sa lipunan kundi sa puso ng tao. Sinasabi ng mga nagsusulong ng diborsyo na ito ay nagbibigay lang ng kalayaan para sa mga may gusto at sa may pangangailangan. Ngunit hindi lang naman ang may gusto at ang nangangailangan ang apektado nito. Ang mga anak na maiiwan sa hiwalayan, sila ba'y may kalayaang pumili? Yung sinasabi ng mga anak na, sige ma, hiwalayan mo na. Maghiwalay na nga kayo. Hindi yun natural sa anak. Sinasabi lamang nila yon dahil wala na silang choice. Pero kung may choice sila, gusto nila, nagmamahalan kayong dalawa. Gusto nila, buo ang kanilang pamilya. Ang babaeng ayaw sanang humiwalay sa asawa, ngunit napilitan lang dahil sa kanilang mister ay nakahanap ng iba. Sila ba ay may kalayaang pumili? Pasensya na guys, pasensya na mga lalaki ha. Pero umamin din naman kayo. Mas matindi ang kapit sa kasal ng mga babae kaysa sa lalaki. Mas nakikipaglaban ang babae.
Minsan nga, kahit alam niyang may iba na yung asawa niya eh, hindi pa rin niya binibitawan eh. Kaya, hindi ito makatutulong lalong-lalo na sa mga babae. Ang matrimonyo ay sadyang ginawang matatag na batas ng Diyos at ng tao sapagkat ito ang pundasyon ng pamilya at ng lipunan. Ayon sa ating saligang batas, marriage as an inviolable social institution is the foundation of the family and shall be protected by the state. Ang diborsyo ay salungat sa layuning ito sapagkat pinaparupok nito ang kalooban ng mga mag-asawa sa kanilang pagtitipan. Sa simula pa lang, ang sinumpaan ng bawat isa ay may bahid ng pag-aalinlangan. Kaya sa kanilang buhay mag-asawa, anumang dahilan ng alitan ay may ay mas madaling sisiklab sa hiwalayan sapagkat kabilang sa dahilan ng diborsyo ay yung sinasabing irreconcilable differences na sa aktwal na pangyayari ay maaaring magsimula na sa kung anong kadahilanan. Kahapon lang mayroon akong sinabihan,
Alam mo, kung may diborsyo, hiwalay na kayo ng asawa mo.
pero hanggang ngayon, sabi mo nga,
Nagpapakiramdaman pa kayong dalawa kung sino ang mauna. Nakakanta ng muling ibalik ang tamis ng pag-ibig.
kung may diborsyo,
Wala na yung pakiramdaman na yan.
hanap ka na ng iba, hanap na rin siya ng iba. Kasi isipin nyo, normal na lang yon. Kasi pag marami nang gumagawa, isipin mo normal na lang yun eh. Tandaan natin, ang normal sa atin, ang ginagawa ng marami, kahit mal, kahit, kahit mali, ano? Hindi yan tama. Okay? Ang tama, tama, kahit walang gumagawa. Ang mali, mali, kahit marami ang gumagawa. Pag na-legalize ang divorce at marami nang umabuso, you will have that feeling. Hindi na sagrado. Papel na lang talaga ang kasal. At sige, gusto mo ba na yun ay maranasan? Hindi ka man pinalad dito. Yun ang maging pakiramdam at maranasan ng magiging kasal ng anak mo. Pasasalamat. Kaya kinikilala namin ang mga kasapi ng Kongreso na nanindigan para sa kalooban ng Diyos at sa kapakanan ng mat- matrimonyo at pamilya, lalo na ang mga kinatawan mula sa mga nasasakupan ng Diocese of Malolos, sina Congressman Eric Martinez ng Valenzuela at Congressman Tina Pancho ng ikalawang distrito ng Bulacan na bumoto ng no sa panukalang ito, at si Representative Rita Robes na nag-abstain. Maliban sa kanila, ang iba pang mga kongresista natin sa Bulacan ay bumoto ng yes. Tatlo pa sa kanila ang naging co-sponsor ng panukalang ito.
Ayoko silang bigyan ng dahilan, ha? Kasi baka lumabnaw yung paghanga natin dun sa mga kongresista na nanindigan para sa katotohanan. Kaya lang, gusto kong bigyan ng benefit of the doubt ang mga kongresista. Feeling kasi nila gusto ng tao eh. Kaya nasusway sila. Eh paramdam natin sa kanila na ayaw natin ng diborsyo. Ang laban na ito sa larangan ay sa larangan ng moralidad. Ngunit ito'y nagsasapolitika sapagkat ang ating mga mambabatas lang ang siyang makapagsusulong at makapagpipigil ito. Ito ang aming abang panukala upang mapangalagaan natin ang kapakanan ng pamilya. Una, ipahayag ang inyong pagtutol sa divorce sa pamamagitan ng paglagda sa ating signature campaign. Ikaw, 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 pumirma ka mamaya, ha? Father, dinidiktahan mo ko? Oo. Kasi sigurado ko sa dinidikta ko sa'yo. Kapag eleksyon, hindi naman tayo nag-endorse ng kandidato eh. Bakit? Pwede tayo magkamali eh. Dito kapatid, hindi kami pwedeng magkamali. Ito talaga ay ayaw ni Kristo. Pero nasa sa'yo, kung di ka pipirma, ikaw na ang makipag-usap sa Kanya. Palaguin natin ang programa ng ating Commission on Family and Life upang lalo pang matugunan ang pangangailangan ng pamilya, lalo na yung mga pamilya ng O F W. Tayo magdasal ng rosaryo araw-araw bilang isang pamilya. Hilingin natin sa mahal na ina ang proteksyon at kalinga sa nagbabantang panganib na ito. Sapagkat ayon kay San Pablo, ito na yung ending. Efeso sais dose, sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga makapangyarihan, at sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutang ito. Sino yon? E di ang demonyo. So huwag tayong magalit sa mga kongresista, huwag tayong magalit sa mga pro-diborsyo, magalit tayo sa demonyo. Dahil nililinlang, nililinlang, nililinlang niya ang mga tao. Balik tayo dun sa unang slide, please. Ay, sorry. Sa pangatlong slide. Sorry, sorry, sorry. Pangatlo na. Ayan. Yan yung slide. Tandaan po natin, mga kapatid, ha? Ang demonyo, kapag kumana yan, one time, big time yan. Gusto niya may, makuku- may makukuha. Ano ang sabi sa Biblia? Ang demonyo ay parang isang magnanakaw. Ang isang magnanakaw, magnanakaw kung alam niyang meron siyang mananakaw. Kaya sinisira ng demonyo ang mga mag-asawa para masira ang pamilya. Sapagkat kapag nasira ng demonyo ang pamilya, marami siyang masisira. Domino effect na. Again, sinisigurado ko sa inyo na ito ay ayaw ni Kristo ang diborsyo. Ergo, therefore, sinisigurado ko sa inyo na ito ay gustong-gusto <laughs> ng demonyo. Sinisigurado ko sa inyo.
Balik tayo dun sa unang slide. Yan. May nag-comment kasi sa F B.
Wala kang pakialaman. Hanggat wala ka tayong naargabyadong tao. Walang pakialaman kung ano yung desisyon ko.
Hmm. Una, hindi pwedeng wala tayong pakialaman. Kunek-konektado tayo eh. Pero ito yung pangalawa. Magbasa ka kapatid sa Biblia. Kung sino ang may dialogue niyan.
Huwag mo akong pakialaman!
Sino may dialogue niyan?
Jesus! Naparito ka ba upang puksain kami? Huwag mo kaming pakialaman!
Ang demonyo. Yan ang dialogue ng diablo.
Kaya nga siya naging Satanas eh. Ayaw niya sa Diyos. Huwag mo akong pakialaman! Magtatatag ako ng kaharian ko!
Kaya kapag ganyan ang katwiran natin, hmm, alam na this. Alam na kung sino ang gumagalaw sa buhay natin. Kapag ang katwiran natin, huwag niyo kaming pakialaman. Sana sanay na tayo sa style ng demonyo. Ang demonyo, magbibigay sa'yo ng benepisyo. Napakaraming benepisyo ng diborsyo. Kaya nga kaakit-akit sa mga tao. Pero yun ang bulok na style ng demonyo. Bibigyan ka ng mga benepisyo, pero ang kapalit nito ay mga problema in the end na pagsisihan mo.